Dead on the spot ang sarong 61 anyos na senior citizen, makalihis na mabudalan ning sarong pampasaherong bus sa tinampong sakop kang Maharlika Highway sa Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon, alas 5:30 ning hapon kang nakalihis na Biyernes. Binisto ang biktima na si Rosalio Atizado y Arcos, 61 anyos na residente kan parehong probinsya. Nagluluwas sa investigasyon, nakakababa pa sana kan biktima sa saro pang bus, asin pasiring kuta sa harong kan kapamilya kaini sa nasambit na lugar. Buminalyo subot ini sa tinampo, dangan nauli sa pagkakasapol kan pampasaherong bus haling Sorsogon pasiring Manila. Sa kusog kang impact, nagsapo ning seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan saiyang hawak ang biktima, rason kan saiyang tulos na pagkagadan. Boluntaryo man na suminuko ang driver kang bus sa hepatura kang Castilla MPS, na binistong si Arnel Antonio kan Santo Cristo Sariaya, Quezon.
Siyang ano, Sorsogon, biyaheng Manila. Ni ano niya, nagbusina man. Kailangan niya, ang lapses niya duman, pagbusina niya, paghuna niya mapundo so ano, duro-diretso man, dai siya nagpreno.
Oo.
Nakapagpreno na po siya, ito nang nabangga na so tao.
Naatubang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide ang suspek na nasa kustodiya pa kan kapulisan. Sa Ragay, Camarines Sur, dead on the spot man ang driver kang sarong delivery van, makalihis na makabangga sa kasabat na pampasaherong bus sa porsyon kang Andaya Highway sa Barangay GRS, alas 3 ning maagahon kasudma. Sa investigasyon, nakaong kang van ang linya kang bus na nagresulta sa diskuido. Sa kusog kang pagkakabangga, haros dai na mapakinabangan pa ang delivery van, mantang wasak man ang inutan na porsyon kang bus. Apwera sa biktima, mayo man na ibang nakulugan sa insidente.
Talaga dito po ang aksidente nang dahil po doon sa yung pabigla, yung hindi po nila kabisado po ang daan. Tulad po ng mga butas-butas po na daan dito at lalo na po yung mga kurba po, yung paliko po na ano. Minsan doon po sila nadadali. Maayos man po doon ang mga signages po. Kaso kalimitan po nangyayari sa mga aksidente po yan, yung mga driver po, yung minsan naantok, minsan nakakatulog, at yung may mga ganyang senaryo po.
Sa Lupi, Camarines Sur, irido man ang driver asin walong pasahero kan sarong pampasaherong bus, makalihis na makabangga sa likodan na porsyon kan sarong nakaparadang trailer truck sa gilid tinampong sakop kan Barangay Kabutagan, alas 3:40 ning maagahon kan nakalihis na Sabado. Sa impormasyon, pasiring ang bus sa direksyon pa siyudad ning Naga, na pigmamaneho kan 53 anyos na si Joselito Quirojo. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, posible subot na dai kaani nareparo ang nakaparadang truck, rason sa saindang pagkakaaksidente. May warning devices man subot na ipigbugtak sa nakaparadang truck, makalihis na marautan man sa biyahe. 3 oras antes nahali si Quirojo sa pagkakaipit, mantang tulos man na naidara ang walong lugadan na pasahero sa Bicol Regional Hospital asin Geriatric Medical Center para sa magkakanigong atensyon medikal.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.